Marami pa raw nalalaman ang umano'y whistleblower na si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy tungkol sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Matatandaan na sa ating panayam sa kanya dito sa One Balita Pilipinas, idiniin ni Totoy na mastermind si Atong Ang sa pagpatay sa mga sabungero. Hindi lang daw tatlumpu kundi mahigit isandaang sabungero na raw ang pinapatay umano ni Ang at ipinatapon sa Taal Lake. Pati nga raw siya muntik na ring iligpit dahil sa kanyang mga nalalaman.
Mister Atong Ang, yan lang masasabi ko sa iyo. Huwag ka magtago sa katu- katotohanan. Alam mo to, ikaw mismo nag-utos sa akin at ikaw mismo ang nagsabi dyan sa grupo ng mga pulis na iligpit na yan. Ang kanyang mga witness against sa akin, yun yung suspect na bumitbit ng dalawa ng, ng nawalang missing sabungero. Yun yung si Rodelo Anigig at si Toto Roger Burican, yung nakapula kanina, yan yun. Kaya kong patunayan at mayroon akong uh, lahat ng sinuot niyan. Huwag ka magtago sa palda ng nanay mo, Mister Atong Ang.
Sabi naman ng D O S T, may posibilidad pang makita ang mga buto ng mga nawawalang sabungero sa Taal Lake kung totoo ngang doon itinapon na ang kanilang bangkay. Maaari nga raw na hindi pa rin naaagnas ang ilang bangkay depende sa lokasyon nito. Kung nasa malalim na bahagi raw ng lawa ang mga labi, mape-preserve pa raw ang mga ito dahil wala ng oxygen doon.
Tingin ko na mas pinakamadali kaysa mag-dive.
Na? Okay. Ah, okay. Kasi?
Mas safe pa ang dive, hindi safe. Di natin alam yung lalim eh. Kung may camera that can be brought down, mas madaling at ma- ma- maliwanag at hindi murky masyado, then that can easily find out kung meron dyan sa ilalim.
Okay.
Kaugnay pa rin ang kaso ng missing sabungeros, makakasama natin Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Magandang tanghali po sa inyo, Secretary. Salamat po sa oras.
At magandang tanghali sa inyong lahat. Maraming salamat.
Um, Sec, noong pong nakaraang linggo, sinabi ninyo na itinuturing ng suspect sina Atong Ang, ang negosyanteng si Atong Ang at aktres na si Gretchen Barretto matapos nga po idawit ni alias Totoy sa pagkawala ng mga sabungero. Um, mayroon na ho bang matibay na kasong maaaring isampa sa kanila at bakit sila itinuring na, na suspect ngayon?
Eh, hinahanda pa yan eh. Hinahanda pa ang uh, yung mga kasong dapat i-file at pinag, uh, ina-evaluate pa namin lahat ng statements na hawak namin at lahat ng ebidensya. Kaya we have to wait for the process to to unravel. Hindi naman to instant eh. Lahat ito talaga dapat pag-aralan.
Mm-hmm.
Suspect po, pero masasabi na rin po ba na na itinuturing na mastermind po? Ah, katulad ng sinasa...
I, I cannot reach any conclusions right now.
Mhm.
Pero siyempre, the, the, the witness is the best person to say that. No?
Mhm.
Uh, we cannot put words into the mouth of the witness. Pero basta pinakikinggan namin at ina-evaluate namin lahat ng sinabi ng witness at sinasabi pa. At meron din kami hawak na written statement na that serves as a guide para sa aming pagtingin sa kasong ito.
Mhm. Sinabi rin po ni alias Totoy na may iba pang miyembro ng Alpha na siyang nagdesisyon umano na patayin ang mga sabungero. May mga hawak na rin ho ba kayong pangalan ng iba pang personalidad bukod kina um, Atong Ang at Gretchen Barretto?
Meron kami list of twenty names na ina-evaluate ngayon.
Mhm.
Uh, alam mo, everything is up to ano pa eh. Lahat yan kailangan evaluate na maayos.
Mhm.
Pero we will, ano, we will seek it out kasi marami naman lumalapit na upang magpaliwanag.
Mhm.
So aalamin natin.
Yung twenty names po na sinasabi natin, ito po ba yung sinasabing Alpha Group?
Yes, ito yung Alpha Group na ating uh, pinanonood ngayon, kung sino-sino ito at kung ano ang kanilang partisipasyon.
Mhm.
Kasi kinakailangan yan lahat ma-validate natin at uh, we have to be careful with the evidence that we're handling.
Mhm, mhm. Pero so far, sa nakikita nyo po doon sa Alpha Group na yon, kasi ang na-mention nyo po na isinuturing ng ang suspect, sina Atong Ang at si uh, Gretchen na part of the Alpha Group, sila pa lang so far na dalawa ang nakikita nyong masasabing kinukonsider na na suspect.
Uh, hindi pa masabi kasi, we have to evaluate, sabi ko nga.
Mm.
We have to evaluate everything including the statements made by alias Totoy.
Mm.
Kasi ang trabaho namin talaga dito, eh, iharap lang sa, sa ating korte ang katotohanan. Nothing more, nothing less.
Mm.
That's why we have to evaluate everything.
Mm. Malalaking tao po, Sec, ang dawit sa kaso na ito. Paano po ninyo tinitiyak na hindi maiimpluwensyahan o malalagay sa alanganin ang mga piskal na nag-iimbestiga?
Hindi naman, eh, eh, alam mo yan, we always take a risk in the jobs that we have. No? Ito trabaho namin, hindi kami dapat namimili rito ng mayaman o mahirap. Basta't may, may sala, eh dapat inuusig namin yan. Kaya sanay naman kami na ma- mailagay naman sa sa danger, no, sa kapahamakan, sa, sa landas ng kapahamakan. Kasi kasama po yan sa trabaho namin dito sa Department of Justice.
Mm.
Eh, kay, sa narinig na rin po namin sa inyo na abot hanggang hudikatura yung galamay ng mga nasa likod ng missing sabungeros. At
Ayan ang ano, ayan ang lumalabas, ayan ang si- amin lang sinasabi based on what we saw, sa what we heard sa ibang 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 mga hawak namin na recordings tsaka <coughs> evidences that are being given to us.
mm, mm,
Na ba, ay, ayan ang aming naging conclusion lang.
mm, mm. Opo. Nakausap niyo na ho ba si Chief Justice Gesmundo tungkol dito?
Uh, yes, uh, I sent word already. At uh, basta alam na nila itong pinag-uusapan nun.
Nagkaroon na ho ba kayo ng pagkakataon ng face-to-face na to discuss this?
Well, uh, in some ways, yes. Uh, pero hindi pa kami tapos. Meron pa kami pag-uusapan ito.
Mm. Labing lima rin po ang tinukoy na pulis na sangkot sa kaso at ngayon po ay nasa restricted duty na. Nakuhanan na ho ba sila ng pahayag, Secretary Remulla?
Uh, yan ay, it is for the prosecutors to determine the next course of action on this matter. Pero siyempre, kukunin natin ang statements yan. Uh, ang, ang problema kasi rito, these people were identified as, as forming part of the group na uh, hindi lang dumukot, ngunit na tumapos sa buhay ng mga ng mga sabungero.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, ang mahalaga lang talaga rito ay maging malinaw ang kanilang partisipasyon uh, dito sa mga pangyayaring uh, tinutukoy natin.
Mm-hmm. Nagkaharap na po kayo ni uh, alias Totoy. May personal na ipinakita ho ba siya sa inyo na mga ebidensyang hawak niya? The last time we talked to him here.
Nagkaharap kami two months ago at nagkaharap kami ulit one month ago at hindi naman nagbabago yung aming usapan.
Ah. Oh. Mm-hmm. At sabi nga po niya ay may hawak po siyang U S B at nandoon daw po lahat ng kanyang ebidensya na magpapatunay dito sa kanyang mga sinasabi.
May, may copy na kami yan. May copy na kami. Binigyan niya na kami ng copy.
Mm-hmm. Nabanggit niya po sa, ang pinag-uusapan po natin ay mahigit tatlumpung sabungerong nawawala. Nasabi niya po dito sa aming programa na nasa one hundred to one hundred eight na raw po ang pinapatay. Um, gaano nga po ba karami talaga?
Well, uh, yan ang ating uh, pina, pinanghahawakan na statement. So, sinusubukan nating, ang mahalaga lang talaga dyan, ma-validate lang lahat. Pero many of the families really have uh, have really pursued the case uh, relentlessly. Meron naman mga pamilya inareglo uh, supposedly ng ibang mga principal. Pero alam mo, this is uh, already beyond personal. Eh. Ito'y interest na ng Estado yung ating pinangangalagaan dito kasi hindi pwedeng merong pong nagmamala Diyos dito sa ating lipunan na uh, magdidesisyon kung sino mabubuhay at sino mamamatay.
Mm.
Hindi ho pwede yun.
Mm.
Tingin niyo po ba ay qualified na talagang maging state witness si alias Totoy or under evaluation pa rin po, Secretary Boying?
Uh, basta yan ay pag-uusapan namin dito. This morning I was in conference with the Prosecutor General and we will continue talking about uh, the intricacies of the case uh, sa mga bagay na to. At pinag-uusapan pa rin namin yan. Ano ba to? Every day naman we go to work. Every day we try to evaluate. Basta't uh, walang nagbabago, tuloy-tuloy ho ito. Sapagkat uh, ito, we have to reach a logical conclusion based on the evidence that has been uh, given to us based uh, on this case.
Hmm. Bukod po kay Totoy, Secretary, may mga lumapit o nagpaparamdam na ho ba sa inyo na iba pang potensyal na witness?
Na meron naman, merong mga gustong magpaliwanag at iisa-isahin namin kausapin itong mga taong ito.
Hmm.
Uh, wala tayong bias naman dito. Ang gusto natin, just to arrive at the truth. Kasi nga, masabi ko nga, hindi natin papaya, pwedeng payagan na sa ating lipunan, meron mana- manaig na parang mga Panginoon sa buhay natin. Hindi po tama yan. Dapat po batas ang sinusunod sa ating sa ating bansa at sa ating lipunan.
Noong nakaraang linggo po, sinabi ninyo na humingi na kayo ng tulong sa Japan government para sa diving operation sa Taal Lake.
Yes. Ah.
Ano pong klaseng tulong ito at may tugon na ho ba?
Uh, meron kaming request na tatlong uh, tat three pieces of equipment na pwede namin magamit uh, para ma-map natin ang lake bed at ma- ma- malaman natin ang stratification at sedimentation ng lake. Kasi nga, uh, hindi ho ito simpleng sistema lang. Ang tandaan natin, since two thousand nineteen, nagkaroon ng ilang eruption na ang Taal Lake, kaya maraming sediment layers yan na kailangan ma-uncover. At saka, para ka naghahanap kasi ng, na ano, mahirap kasi hanapan na talaga itong lugar na ito, kaya lahat ng technology aids na pwedeng gamitin, gagamitin natin.
Mm-hmm. Sa lawak po nitong Taal Lake, may tinukoy ho ba si alias Totoy kung saan naman eksakto or bahagi ng Taal Lake?
Meron kaming alam na pinangyarihan, meron kaming alam na palaisdaan na dapat uh, manmanan, at yan po ay mga kasama ho yan sa, sa scope ng knowledge na aming ine-evaluate ngayon.
Hmm. Hmm.
At uh, baka this week, baka magkaroon na ng first technical dives yung ating mga kasamahan sa Coast Guard at sa Navy.
Hmm.
Kasi kaya nga kailangan exploratory muna at aalamin natin kung saan tayo aabot dito.
Hmm. Ayon po kay P N P Chief Nicolas Torre the third, may impormasyon sila na hindi lang daw sa Taal Lake, Secretary, posibleng itinapon yung mga labi daw po ng sabongero. Nakarating na ho ba ito sa inyo?
Hindi, alam na namin yan na pwede may ibang possibilities. Uh, ganun lang talaga.
Mm.
So basically, wala na ako idadagdag, ha, Cheryl, at salamat sa inyong pag-ano sa amin dito.
Opo, may siguro, maiksi na lamang po, panghuli na lamang po, Sec. May timeline ho ba this time? Kasi nabuhayan ng loob ay yung po mga kaanak nitong mga missing sabungeros, nagkaroon sila ng un- hope na, no, na buhayan nga po. Ano po ang mensahe ninyo sa kanila?
Eh, ito naman, tatlong taon na namin hinahawakan to, hindi kami bumibitiw. At tutuloy-tuloy po namin to to its logical conclusion. Sapagkat sabi ko nga, ang hustisya ang mahalaga sa ating lipunan. At kung meron mga taong akala nila sila hindi pwedeng abutin ng, ng kuko ng hustisya, eh baka nagkakamali sila sapagkat uh, dapat lang na manaig ang hustisya sa ating bayan. At uh, wala hong uh, maaring makatakas sa kamay ng hustisya, lalong-lalo na pagbuhay ng tao pinag-uusapan.
Nagpaabot na ho ba ng mensahe or nag-reach out na ho ba ang kampo ni na Gretchen Barretto at Atong Ang sa D O J?
Uh, matagal na ho yan, kaya lang hindi ho natin talaga maaring uh, uh, pag-usapan ang mga bagay na hindi po natin saklaw. Hindi po natin saklaw ang, ang ano eh, ang, ang buhay ng tao ay hindi natin pwede ikompromiso, kaya hindi pwedeng pag-usapan. Salamat po.
Ano po ang... Ay, alright.
Thank you po.
Marami pong salamat sa inyong oras, Secretary Remulla.